Pakawalan niyo ako! Buksan niyo to! Buksan niyo to! Pakawalan niyo ako! Alisin niyo to mga to! Buksan niyo yung pintuan! Sino yan? Jenna? Jenna, pakawalan mo ako. Halika dito. Pakawalan mo ako, lumapit ka dito!
Tito Seth, may sakit ka daw. Dadalhin ka daw sa hospital.
Wala akong sakit. Hindi nila ako ibabalik sa mental hospital. Halika na. Kunin mo yung gunting. Kunin mo yun, no? Yun, yun, yun. Halika! Lumapit ka dito! Sige na, kunin mo na yun. Pakawalan mo na ako dito. Jenna? Jenna, paki ano naman, oh. Pakikuha naman yung gunting, oh. Halika. Tulungan mo si Mommy makaalis dito. Halika. Sige na. Sige na naman, oh. Please. Please, tulungan mo si Mommy makaalis. Halika na. Kunin mo na yun. Yun, oh. Yun, yun, yun. Halika. Huwag ka na matakot kay Mommy. Hindi naman kita aanuhin eh. Ha? Sige na. Love mo ba ako? Love mo ba ang mama? Ha? Love mo ako? Oh, kung love mo talaga ako, kukunin mo yun, no? Tapos, tulungan mo ako makaalis dito para magunting na natin to. Ha? Gugupitin natin to. Ha? Tatanggalin natin. Halika na. Akin na. Sige na.
Bakit bukas to? Rhodora? Jenna? Baby? Nasaan na, Mami?
Hanapin na natin si Rhodora. Siguro hindi pa nakakalayo yun.